Siguro dead set na dead set sila makakuha 'tong si Shabazz talagang tiniis nila magbayad muna.
Pwede, yeah.
Instead of, ah, siguro siguro, ah, instead of, ah, magri-risk na naman sila na kumuha ng ng isang import. Alam mo naman minsan ang import, ah, ah, 'pag ibinebenta ang import 'pag nakikita mo, well, based on experience, 'di ba, pinapadala niyan highlights, eh, 'di ba?
Oo, oo.
Hindi naman yung to total game, eh, 'di ba?
Tama.
So, kailangan mong alamin ano pa ba yung talagang 'pag nasa loob ng court yan, hindi lang yung mga highlight-highlights, 'di ba?
Or oo, tama, tama.
Ano mga tendencies niyan.
Minsan curated yan pare na baka yun lang ang ano, oh.
Oo, oo, oo. Yun lang yun lang, 'di ba? So, siguro, ah, being an, ah, old import wherein 'to pa lang si Shabazz, eh, naglaro sa sa San Miguel, okey, eh, nakita na nila at, ah, siguro iniisip ng, ah, management and the coaching staff na medyo fit ito sa system na they're, ah, running, 'di ba?
Oh. Hmm.
So, they're willing to wait, okey? Kaya lang kaya kaya lang 'di ba, ah, ang, ah, ang sina ang sinasa ang sinasabi ko lang dito maraming maraming ano, maraming, ah, naa naaapektuhan dahil sa sa ganyan na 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 nagka na na gawain na wherein na naka-dead set ka dun sa i import na 'to. Buti luckily nakapag-ano, ha, nakapag, ah, nabigay siya nung ano yan, letter of L O C, eh, 'di ba?
Oh, <unintelligible> Iiba.
Clearance, letter of clearance. Pero ba base sa ano, it, ah, sabi nga nila nagtataka sila wherein yung parang letter of clearance, eh, parang sandali lang pero it took time kasi nga nagkaroon ng problema itong itong pagsa-sign niya sa sa Beirut-based sa team na 'to 'no. So ayan, eh, pero that's water under the bridge ito, ah, makakalaro na siya and, ah, ito namang si Magnolia Hotshots, eh, nasa, ah, nasa third place sa kanilang, ah, grupo naman, eh.
Hmm. <laughs> Ah.
Iba kasi ngayon ang format pare, yung format ngayon ng P B A, ah, the twelve teams were divided into groups, tig-aanim.
Oo.
Tapos, ah, yung grupo mo, you will play yung, ah, members noon twice. So, sa grupo ten ano, ten, ah, ten games. So, after the ten games, yung top four, top four ng bawat, ah, grupo will play a, ah, crossover, ah, quarterfinal siguro one versus four, parang gano'n, 'di ba? Versus three, gano'n yun. Ah, in a best of five series quarter.